Hold up.
So, hello everybody! Happy uh, Mooncake Festival or Autumn Festival here sa Taiwan. Yun. Mooncake Festival dito guys ngayon sa Taiwan. Kaya ito, ah, uh, nag-video ako kasi nakalimutan ko sa Tagalog kung ano to. Yun, yung kabugaw. So, pagka Autumn Festival dito sa Taiwan, halos lahat ng prutas na binibigay dito is kabugaw. So, hindi ko alam kung anong ano nito sa Tagalog. Nakalimutan ko eh. Kaya kabugaw ito sa Ilonggo. Yon, kabugaw sa Ilonggo. So, sino yung may gusto dyan ng ganito? Ang dami, dalawang box doon. Tapos, maliban dito, mayroon pang peras. Yon, yung peras. Ang laki din. Parang ganito kalaki yung peras sa, uh, sa ref. Yon. Dalawang box din yung binigay dito. Tapos, pagka mooncake, yon, puro mooncake din nandyan, nandun sa ref, puro mooncake. Masarap naman siya. Kaso ang expiration niya is, ano lang, mabilis lang ang expiration. Walang kumakain gaano. So, sino may gusto ng mooncake dyan? Ayan. Punta lang kayo dito sa akin at bibigay ko sa inyo. So, ito na siya guys. Kabugaw, parang ang sarap siya, no? Yung nandun. Ito, binigay ito ng ano, ng binibilhan ko ng gulay. Tapos yung nandun sa kusina, uh, maliliit siya, tapos puti naman ang color. So, ito. So, parang ang sa kulay pa lang, ang sarap na kasi pula. Kasing kulay ng cheeks ko. Yan. Tamis. Kahapon, nag, ano kami, nagbukas nung isa doon, yung kulay puti, green. Di siya matamis, parang ano siya, alanganin pa. Hmm. Masarap. Timing, pwede yan sa diet kasi mahirap mag ano ngayon, mahirap mag, mahirap umiri ba. So sabi ko, kain ako ng kain nito. Inaatake na naman ako ng aking tubol. Yun.
Alam nyo na. Hindi ko alam. Bahala kayo dyan. Masakit na naman ang aking ano. Yun. Meron na namang butas na masakit. <laughs> So, timing ito guys. So, ito lang guys, pinakita ko sa inyo. So, maraming maraming salamat sa lahat ng nagsusupport at nagmamahal sa akin lagi. Ingat po yung lahat. Bye everybody! Happy Mooncake Festival everybody!